Yes, sir. Hangad ng Gilas Pilipinas na makuha ang panalo sa opening day ng FIBA World Cup twenty twenty-three. Napaka-crucial nito para makakuha ng momentum na magbibigay ng kumpiyansa sa ating national team para mag-advance sa second round. Pero hindi magiging madali yan para sa Gilas dahil ang kanilang kalaban sa first day, Dominican Republic, na pinangungunahan ng three-time N B A All-Star na si Karl Anthony Towns na nagsimula ng mag-ensayo sa kanilang national team. At bukod dito kay Towns, meron pa silang Lester Quiñones, Jean Montero at ito pong Dominican Republic sa pinakalatest na power ranking sa FIBA World Cup twenty twenty-three, pang-sampo ito pong Dominican Republic. Samantala, nananatiling winless ang Rain or Shine sa kanilang kampanya dito sa Jones Cup. Natalo sila sa Qatar National Team ninety-three to eighty-six at nagkaroon pa nga ng konting kulay ang labanan na to. Nagkatulakan na muntik nang mauwi sa basket brawl. Dahil sa pagkatalo na to, nasa dulo ng team standing ang Rain or Shine at bukas may chance na makasungkit na sila ng panalo dahil ang kanilang next game ay laban sa Iran Team B, same team na nakalaban ng Gilas Pilipinas sa kanilang tune-up game sa China. Matapos talunin ang Angola sa kanilang unang pagtutuos sa kanilang mga tune-up games for the second straight game, nakakuha muli ng, ah, Japan ang panalo over Angola. Pinangunahan ng Steph Curry ng Japan ang Akatsuki five na si Keisei Tominaga. Anim na three-point shots at yun talaga ang pumatay dito sa Angola na first to third quarter sila ang lumalamang dito sa Japan. Pero yung outside shooting ng Japan ay, ah, halos hindi na mapigilan. At eto nga si Yuta Watanabe napapakamot na lang sa muka sa nagliliyab na kamay ni Keisei Tominaga.
ポイントガードの河村勇輝です。早速河村から富永、軽やかにスリーポイント。コーナー空いた富永。あ、いいですね。